Hi guys, look at guys, oh, yung ating kamatis, ang daming bunga at ang lalaki pa. Ayan oh. See, ayun pa oh. Oh, ayun pa, ayun pa. Ang lalaki at ang daming ang bulaklak niya pa guys. Oh. Andito ang dami pa oh. 'Di ba? <laughs> Napaka ano, napaka ang tawag diyan, hindi siya madamot sa kanyang bunga. At ang dami pang flowers, flowers, ayun pa oh. Ayun pa oh. Ay, bakit nag-blurred? Ayun, ayun pa oh. Ang daming flowers oh. Yung ating kamatis sa paso. See? Masaya, masaya sa pakiramdam pagka ano no, na namumunga yung ating tanim. <laughs> Tanim-tanim. Actually, ano lang to eh. Yung tinapon-tapon lang na buto ng kamatis. Yung ginamit ko noon na kamatis na pang-ensaladang talong ko, ayan. Tinapon-tapon ko lang dito sa may paso, namunga na. 'Di ba? Oh. Simpleng buhay, may kamatis tayo. Organic yan, guys. Organic. See? Bibilhin mo pa ba yan? <laughs> Sabay ganun ano. Ang saya sa feeling na namunga talaga as in. Oh, ang dami. Oy, mga bulaklak-bulaklak mo, wag ka munang ginalaw ko pa naman. Sana hindi magsilaglagan yung kanyang flowerets. See? Ayan na guys, ang aking kamatis. Masaya lang ayan na ang gandang tubo niya, di ba? Ayan lang po.